Ay fried pugo naman nga ni ho ang alutuin namin ngayon din sa bukid mga kamangyan. Kaya naman for the go! Ay, dara na nga niyo mga kamangyan at may pinuntahan kami dito na mini farm. Wow, mini farm! So meron dito mga manok, mga pato, mga pugo, gayaan. Bala nagyakag nga niyo sa amin ay ari nga niyo si Kuya Julius niyo. Gawa nung yung may-ari na rin ay yung kaklase niya. Oh, shala, kaedad laang namin yung may-ari na rin. Ay, sana all. Siya ho ay si Kuya Francis.
All.
Oh, Kuya Francis. Ay, kasama ko nga niyo din, ari si paring Junior, si na Kuya, si Julius, si Kim.
Si Tim.
Tapos ari yung aking pamangkin na hindi ko alam kung matatawa baga ako o maaawa, ari ah. Ay, kaya nga ni rin kami nandun mga kamangyan.
A.
Gawa nga niyo na mabili din kami ng pugo mismo para nga niyo alutuin namin. Hindi ho yung itlog ng pugo, talagang yung pugo mismo. Gawa na pag napunta ho kami ng palengke, wala namang gayon. Ang madalas ay talagang mga manok-manok laang, ganyan. Walang mga karne talaga na pugo. Ay makakabili ka lang ho pala ng gayon kapag nag-direct ka na mismo doon sa puguan, mga nag-aalaga ng pugo.
Go.
Ay sa tunay ho, ay ngayon lang din ako makakita ng garne gawa ng syempre madalas ay yung itlog laang ng pugo. Ay nagulat nga niyo ako gawa ng yung itsura pala nun ay yung parang sisiw laang.
Ay.
Sa tunay ho, ay nakakaawa naman talagang ulamin gawa ng kalilinggit.
Sa
Pero yung mga abenta daw naman ho, ayun yung parang mga hindi na active sa pangingitlog.
kumbaga
Kumbaga eh talagang bentahin na, bentahin na. So ayun, sobrang nakakatuwa lang ang mga kamangyan dahil nga ni ho, pangarap na pangarap din namin magkaroon talaga ng farm.
so hanggang
Kaya may mga hayop, may mga halaman, o digay pagtanda mo, o tingin-tingin ka na lang diyan.
pat
Tuka ng mga manok, diga bahog-bahog ng mga hayop, pitas ng mga gulay at prutas.
pit
Ay sobrang nag-enjoy nga ni ho kami din eh, parang gusto na agad namin magkaroon ng farm. Huy, sobrang excited. Ay nakakaya nga ni ho, gawa ng pinaglaga pa kami din ng itlog ng pugo.
ay
Aray, ah. May mga tanong kayo at naghanap kayo ng mga supplier ng mga manok ng mga itlog, ayan, i-message nyo lang sila.
so kung may
Ay, for the go. So yun, after ho namin magtambay-tambay diyan, magkwentuhan, magmerienda, ay di kami ay umuwi na.
go
Kinabukasan nga niyo mga kamangyan ay maaga kami nagpunta din sa aming bahay kubo para ho maluto na aring mga nabili namin na karneng pugo.
na
Nasa limang kilo nga niyo aring mga kamangyan at ang isang kilo ho na rin ay two hundred fifty pesos. Medyo marami-rami na ho yung isang kilo, gawa ng yun ho ay nasa thirteen, thirteen? thirteen pieces na. Gawa ng syempre kung nakita nyo naman, medyo maliliit talaga yung size niya.
na
Para lang ho talaga siyang sisiw at hindi na daw ho yun nalaki. Sobrang excited nga ni ho namin gawa ng first time lang ho namin makakapagluto at saka makakatikim ng garne. Gawa ng syempre alam nyo naman madalas talaga ay manok, mga gulay, karne.
go
So dati ho ang akala ko yung mga pugo mahuhuli lang siya sa bukid.
ni
Gawa ng meron ng mga gayon na yung mga ligaw baga. So yun pala yung tawag doon, yun yung native.
so
Tapos yung mga inaalagaan doon sa mga kulungan, ganyan. Yun yung may mga lahi-lahi na.
yun
Yung isa nga ni Dini parang Japanese. So Japanese. At dahil nga ni walang inabenta noong karneng pugo na medyo bata-bata pa. So itong mga nabili namin medyo maedad-edad na ere. Ere nga ni yung mga medyo hindi na ganun kagaling mangitlog.
mga
Ay, kagaling mangitlog. Sa pagkakaalam ko nga ni ho, yung karne na re ay hindi daw yung gayon sa manok na medyo malambot-lambot.
lag
Gawa ng are, medyo maligat-ligat.
gat
Tapos mabuto-buto din siya, ganyan. Kaya mabibitin ka talaga doon sa isang piraso, dapat mga forty-seven. Hoy, sobrang dami. Madalas ang ginagawa diyan na luto, mga prito-prito laang. Oh, perfect na naman pampulutan eh, parang June, aray ah. Ay, ang ginawa ho namin, hindi na namin dinirect na talagang prito agad.
a
Nilagyan muna namin ng mga pampalasa, yung parang pang-adobo muna bago siya iprito para naman talagang for the go. Huy! Ay nung paalis na nga niho kami doon, binigyan kami ng itlog ng pugo. O shala, may pa-freebies. Ay dahil nga niho sobrang dami naman na rin, ay di ka ako, magaluto na rin kami ng chapsoy. Tapos lahat alagain na ring itlog. Gawa ng alam niyo naman yung mga kasamahan ko din eh. Pumapak na ng pumapak. Talaga bago kumain ng tanghalian, ubos na yung pang-ulam. Mm-mm. After ilang minuto nga niho mga kamangyan, pagtingin ko nga niho din sa karneng pugo, ayan, garni na nga niho yung itsura. Para na siyang ano talaga, adobo-adobo na. So ayan ho, ay ahintayin pa ng mga ilang minuto pa. Huy, napaka-arte. Okay na rin na pala ang mga itlog, kaya ayan ho, at kinuha na ni Kuya Julius nyo. Grabe, feeling ko apapakin lang aron ng mga kasamahan ko dito, tas ang matitira na lang ang mga tatlo. Huy, sobrang unti. Grabe naman yung chapsuy na alutuin, ang pagkarami-raming itlog. Talaga naman parang apurgahin ka din eh. Aray ah. Abay, pagkamahal-mahal din naman ng itlog ng pugo kapag nasa biyahe ay parang twenty-five pesos ay limang piraso o apat na piraso. Ay bago pa nga niyo ari masobrahan sa pagpapakulo, ako nga niho din kay paring Junyo ay tulungan na ako sa pagkukuha nga ni na rin karne. Gawa lang syempre bago naman ho yan prituhin, medyo apa tuyo-tuyuin muna natin. Gawa lang kapag yan ay medyo basa-basa pa, bagkatalsikan ang mantika, pagkasakit-sakit. Yung iba ho pala din mga kamangyan, may mga itlog-itlog pa baga doon sa loob. Ay, sana all. Pagkakuha nga niho ni paring Junyo na rin, ay dinilagay lang ho din sa may init-initan para syempre mas mapabilis yung pagtuyo. So garni ho yung itsura niya sa malapitan. O talaga baby baby. Ay habang inahintay nga niho na tuluyang matuyo yun mga kamangyan, ay di nagpainit na ho ako ng mantika din eh. Grabe, sobrang mamahalin ng mantika na ari. Talagang ang brand niya na Sprite. Huy! At nung okay na nga niho, ay di ayan, at isa-isa ko na nga nihong nilagay din eh, ari nga nihong karne. Ay sa tunay naman ho, okay na talaga yung ang makain. Gawa ng syempre pagkadami-dami mga pampalasa ang nilagay na dyan ha. Sumaarte lang kami kaya aprito pa namin. Mm-mm. At dahil nga niho sobrang lasa na niyan mga kamangyan, hindi na yan kailangan panlagyan ng mga breading breading. Wow, breading breading. Ay habang nagkaprito nga niho ako diyan mga kamangyan, ay andini naman ho sila sa isang tabi at nag-intindi nga niho ng mga agamitin para doon sa pagluluto noong chapsoy. O shala, hindi lang puro karne, talaga may mga gulay-gulay din. Feeling ko sobrang healthy living. Ay madalas naman ho talaga kami kumain ng gulay mga kamangyan, hindi lang namin napapakita sa inyo. Ay kung makikita nyo lang ho, baka magtanong kayo kung kami bagay tao pa o kambing na. Huy! Ay hindi ko alam mga kamangyan kung nasagot ko na ere, pero parang may nabasa akong comment dati. Sabi doon, bakit daw kami mga naka-jacket sa bukid ay mainit na nga ni? Ay tama nga naman. Huy, hindi. Siyempre mga kamangyan, yung mga inasuot naman namin jacket, yun yung komportable sa katawan. Yun yung bagay kahit mainit yung paligid, hindi ka sobrang apagpawisan, hindi ka abanasin gayon. Kumbaga ay maganda ang tela. Hala. Kasi may mga jacket talaga na mabanas, kahit nga hindi jacket, kahit mga t-shirt o sando pa yan. Kaya rin kami mga naka-jacket, syempre protection na rin yan sa araw. Para yung araw, hindi man siya diretso talaga doon sa balat mo. So pag uwi mo ng bahay, hindi ka gayong kaitim. So pag may nagtanong pa dyan, ako routine ko na sa ano. Hoy, bakit naman ang gayon? So ayun, tuloy-tuloy pa rin nga niho yung pagpiprito din ng mga kamangyan. At aring si paring Junyo ay halos hindi na maalis-alis din eh. Wari ko ang natakbo na sa isip na rin ay ilang gin ang mauubos. Uy! Tapos nagulat ako mga kamangyan, garni pala yung itsura niya kapag naprito na, para talaga siyang lechon, talagang maron-maron na ang kulay. Siguro ay dahil nga parang inadobo siya kanina, ay nagdubli-dubli na. Ay dari nga niho pala si Ate Shane at hinugasan na nga niho yung karne na panlahok ko doon sa chapsoy. O ari naman ay kukunti lang, parang hindi naman purong gulay at saka itlog ng pugo. Aray ah. Ay di kayo maganda naman yung nakain ka ng chapsoy tapos may may kala mo'y purong gulay eh may makakagat ka na. Ah, Karne ari ah, huy, may pagayon. Tapos ari mga kamangyan, di ganun nagpunta kami doon sa puguan. Ang dami mga hayop-hayop doon, yung mga manok, mga pato, mga pugo. Tapos ang sarap talaga sa feeling nung gayon, ano, maliban sa business mo siya na nakita ka ng pera, biglang nag-crave ka sa karning manok, o makuha ka lang, mapunta ka lang sa bakuran mo, makanguhuli ka dyan ng manok.
Go. Pag
Magaprito ka ng itlog, tapos hindi ka pala nakabili doon sa palengke, o makuha ka na lang diyan, gawa ng may nangitlog na manok na. O, edi kay kadali lang ng buhay, o. Kaya kayo ay mag-alaga na, tapos bigyan nyo kami. Huy, bakit naman nangingi? O, are, sample pala ang mga kamangyan.
I.
Grabe, nakakatakam na. Mm-mm. Pero syempre, hindi pa natin yun makakain talaga. Gawa nga ni ho, nahintayin pa natin maluto aring chapsoy. Pati maaga pa naman, mga eleven fifty-nine. Huy, sobrang tanghali na. So ayun, saglit lang naman ang maluto aring chapsoy. Kaya ayan, at mga nagbalat na nga ni ho din ng itlog ng pugo.
Go.
Dati rin na pala mga kamangyan, nung bata pa ako, hirap na hirap ako kumain ng chapsoy. Kumakain naman ako, apiliin ko lang doon yung karne, o kaya naman na yung itlog ng pugo. Kaso nga nila ang unti nung inalagay ni nanay na gayon, siguro mga ano lang, apat. Hoy, binilang.
Lang.
After ho nun ay di nagpainit na si tatay din ng mantika. Tapos ayan, nilagay na ho ni nanay aring bawang. Tapos maya-maya ho ay dinilagay naman ni tatay aring sibuyas. May pa-change outfit. Mm-mm. Ay darat nilagay na nga ni ho ni Maring Lourdes nyo aring karne at saka yung balunan. Tapos ho, naglagay na si tatay Dia ng paminta at saka ho aring patis. Maya-maya ho ay dinilagay na ni Kuya Julius nyo aring karot. Tapos naglagay na ho si tatay Dia ng konting tubig. Tubig? Tapos ho, habang naglagay nga ni ho sila Dia ng mga gulay-gulay, areho ang aking pamangkin ay nakikisali-sali. Aba, ay kailangan mo talaga yung pagbigyan at yan ay magaligalig. Huy!
I.
Maya-maya ho ay dinilagay na niya dyan aring nga ni hong atay.
Tas
Sinalo-halo lang ho yan ng kaunti. Saka ho nilagay ni Tatay Dini aring nga ni hong siling green. Ay for the go. Nung nakulo-kulo na nga ni ho ay dinilagay na ni Tatay Dini aring baby corn saka ho aring repolyo. Grabe pagkadami-dami. Mm-mm. Tapos ho, para medyo malapot-lapot din naglagay na rin ho siya dyan aring nga ni hong cornstarch na tinunaw sa konting tubig.
Tap.
Tapos ho aring itlog ng pugo. Tingnan nyo, ah, kaunti na lang yung natira kasi puro pinapak na kanina. Salamat. Para nga ni ho makakain na ay pinuntahan ko na nga ni ho aring aking mga pamangkin.
At
Gawa nga ni ho na nandun sa ibabaw ng tricycle at mga nagalaro-laro din. Ay pag nahulog man din, aray pagayak ng iyak.
Ay. Yak.
Sobrang tuwan-tuwa man din sila diyan. Sana all mabawa ang kaligayahan. Aray ah. Tapos sabi ko nga ni ho, ugain nila yung tricycle para umiyak aring nga ni hong si Asher din sa ibabaw. Oh grabe, napakabait na tita. Mm-mm. At dahil nga ni ho, okay naman ang mga kamangyan, ay di pwede na ho tayong kumain din eh. Ay for the go. Ay kapag na alam nyo na ho, kumuha na ho kayo ng baho diyan at sabayan nyo na ho kami kumain.
Go.
Huwag na ho kayong pahiya-hiya. So ayun nga ni ho, dahil nga ni first time namin makatikim na rin karning pugo. Masarap po siya mga kamangyan.
Masarap.
Talaga iba din naman yung lasa niya doon sa karning manok. Gawa ng yun nga, yung pinakang laman na rin ay medyo maligat-ligat siya. So talagang anguyain mo ng bonggang-bongga.
So,
Huy, bonggang-bongga. Tapos ayun, dahil nga ni maliit siya, ay kumbaga isisiw.
medyo
Medyo kaunti lang yung laman na makakain mo, gawa ng maya-maya buto na yung makakagat mo. Pero yung buto niya, ang sarap niya ngat-ngatin.
pero
Talagang parang magamukha kang aso. Huy! Kasi inasabi nila na perfect daw ari pampulutan.
I.
Ay mukhang tama nga ni ho yung inasabi nila. Kaya mamaya parang gusto ko na talagang bumili ng isang case na beer.
La.
Talaga namang tagay. Huy, bawal yun. Talaga makukurot ka ni Maring Lourdes. At sa mga nagatanong ho diyan, kung masarap nga ni ho ari abay, tingnan nyo naman ho yung aking pamangkin at talaga naman sarap na sarap din. Feeling ko mas mauunang matatagtag yung ngipin mo kaysa makagat mo yung karne.
Ni.
Huy! So yun, sana makatikim din ho kayo ng karne mga kamangyan dahil nga ni ho kakaiba yung lasa niya. Yun nga nila ang, ang problema, medyo mahirap makahanap ng karneng pugo.
Nya.
Ay mag-alaga na lang ho kayo ng itlog ng pugo tapos hintayin ninyong mapisa. Huy, hindi man yung gayon. Pero ayun nga ni mga Mga kamangyan, medyo mahirap-hirap lang talaga makahanap.
Pero
Pero baka may kakilala kayo diyan.
Na
Nagatinda ng mga pugo-pugo, ayan, bumili kayo kahit ilang peraso.
kasi
Kasi mura din naman yung presyo niya kumpara sa ibang karne. Ay, for the go. Tapos napansin ko din ng mga kamangyan, medyo matipid-tipid din ho pala aring ulamin. Gawa nga niyo na sobrang lasa niya. So isang kagat mo lang anong karne, so madaming kanin na yung makakain mo.
hindi
Hindi ko nga ni rin ho alam kung may iba pa talagang luto na pwede ho din sa karne ng pugo. Ay kung may alam ho kayo, ay i-comment nyo na. Hala, inutusan. Medyo naparami-rami nga ni ho yung kain namin din mga kamangyan. Pero sabi ko nga ni ho, ay tira namin ng pampulutan si paring Junyo.
aba
Aba, ay mahirap na. Baka ari maglupagi. Huy! So ayun na mga kamangyan, mamimili pa rin ako ng bibigyan ng gift. Basta i-follow nyo lang ang ating page at i-share rin video. Ay siya, hanggang dito na lang ang ating video at ang aking anak ay nagaligalig na din eh.
o ano?
<laughs> Aba, pare ko nakalimutan yata na rin aking pamangkin na hindi ako yung nanay niya. Mm. So ayun mga kamangyan, see you sa ating next video.
Mm.
Bye-bye, love you. Huy!
Kunin mo yan.
Pasaan? Bunsoy! Pasaan? Turo! Saan mapunta? Saan? Saan? Ah, din.